15 yan eh.
Balita ba?
15 yan, diba?
May pinagbago ba, sir? So yo mga boss, sir, amo, meron tayo ditong Model T from
Navotas.
Navotas. Yan si Bossing. Hirap daw sa paahon tapos ang lakas ng vibrate.
Paano masabi?
So, tune up natin to tapos set up natin panggilid. Tignan natin kung hirap na sa paahon kasi dito pala sa amin puro paahon na. Hirap daw sabi ni Bossing. Wala pang angkas yan ha. So, ano pa hinihintay natin? Gawin na natin to. Let's go.
Sumubok sa ano. Ulan siya sa likod ko. Tumitingin lang ako. Tumitingin ako sa mirror. Diba ang hina daw?
So yun mga boss, sir, amo, Model T no, ito pa rin taga Navotas pero may taga Phase 9 dumayo dito si Bossing. Una pumunta yan dito, pina-check yung saan galing yung ingay. Tinest namin yung kanya, yung side play nung sigunyal, may laro yung kanya, ito wala.
Pwede na!
Si Bossing nagpa-groove belt tsaka kalkal. Sa mga gusto po magpa-regroove dyan at kalkal pulley, PM lang po kayo. Kaya assemble ko na to. At magra-rides pa ata itong dalawa na to, magmamaralaki pa. So ito na after ng process natin. Okay na yung Model T. Sige sir, pasampahan nga ako sir. Tignan natin kung may comparison na tayo. <clears throat> Mamaya na natin ibababa. Tatanungin natin si sir kung may pinagkaiba. Yan oh.
Okay na okay.
May pinagkaiba ba sir kaysa bago natin gawin?
Oo, nawala na yung nginig niya. Katulad nung dadalhin ko pa lang dito, ang lakas.
Yun. Ngayon ibababa namin to. Test drive muna namin ni Bossing, no. Alright.
A few moments later.
It's the goods.
Yun oh. Kamusta boss?
It's the goods, ang lakas.
Alright oh.
Oh my God! Wow! 15 yan eh.
Balita ba?
15 yan, diba?
May pinagbago ba sir?
Laki ng pinagbago.
Yun oh.
Nawala yung nginig.
Kamusta yung atak sir?
Okay na.
Magpapalit pa ba tayo panggilid?
Hindi na siguro, baka ano na. Last year na siguro.
Iyan oh.
Ha?
Upgrade lang panggilid si Bossing. Yan si Bossing from Navotas. Thank you sir ah. Sa mga gusto po magpagawa dyan, PM lang po.
Thank you, thank you.
Hindi po magaling, may alam lang. Alright.